Yo, good evening sa inyo mga idol, no? So ako si MD Vlogs and welcome back again to my YouTube channel. Unang-una sa lahat, no, so shout out muna sa lahat ng mga nakasubaybay ngayon sa aking video and sa mga hindi pa nakaka-subscribe, mag-subscribe ka na, paki-click ng subscribe and bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video, no? So yun. So what's up sa inyo mga ka-icon, no? So for today's video nga pala guys ay meron tayong dumating galing sa Shopee, no? So shout out nga pala sa delivery rider sa napakabilis na pagdating ng ating parcel, no? So yun guys, i-unbox natin ito kung ano nga ba itong nandito sa video na ito, no? So yun. Ayan, so guys, bali yan yung dumating sa atin na parcel from Shopee, especially sa mga naka SYM Keeway Icon 110cc, sa mga nakamotor, no? Sa mga nahihirapang maghanap ng sukat na parts para sa kanilang mga motor, no? So i-unbox natin yung dumating ngayon lang. So ito nga pala guys, i-unbox na natin. Ipakita natin kung ano to guys. Ayan, so napakaganda ng pagkakabalot, no? Pagkaka-wrap dito sa item na ito guys. So grabe yung balot guys. So dahil hindi natin kaya guys na buksan gamit ng kamay, ay kukuha tayo ng gunting guys. Guntingin na natin to guys. Ayan. So ang daming balot guys, oh. Kapag nag-order kayo guys, ayan, safety po yung inyong item. Ayan, so ito na yun guys. Ayan. Ayan. So yun guys, ano nga ba yung dumating na item sa atin guys? Ayan, so ito po yan, yung dumating sa ating item guys. Ayan po ay brake pad. Ayan, yan po ay brake pad, brake pad guys. Ayan, and shoe brake. Ayan, ito po yung shoe brake guys na dumating sa atin. Ayan, so may bago na tayong, ayan, shoe brake para sa ating motor. Ayan, so yan po, no? Ayan, so yan siya guys, no? So hopefully sukat ito sa ating mot-mot, sa ating motor guys. Ayan. So yun, M15 rear, rear vision, 3 rear. Ayan. Ayan, ayan siya. Ayan. So yan na po yung mga parts natin guys. So yun guys, maraming salamat pala sa sumubaybay sa aking YouTube channel, no. So kung gusto ninyong bumili rin ng ganito guys, i-search nyo lang yung SYM Makoto Parts. Lalabas po yung mga parts po na sukat po kay Keeway Icon 110cc natin sa lahat ng mga SYM Euro na motorcycle guys. So this video is recommended to all of you guys. So maraming salamat and see you on my next vlog.